Masipag, madiskarte, at mahusay. Ganyan natin madalas isinalarawan ang mga manggagawang Pilipino. Hindi alintana ang pagod, puyat o minsay iniindang sakit sa katawan para maitawid ang pang-araw-araw na pangangailangan. At kadalasan, may ilan sa ating mga kababayan na kahit dumadaing na sa kanilang mga karamdaman ay patuloy pa rin sa pagkayod para makapagbigay ng maayos at maginhawang pamumuhay sa kanilang pamilya. At katuwang ng bawat Pilipino para mapanatili ang kanilang kalusugan sa pang-araw-araw, ang King's Herbal Plus. At mapalad ang ilang kawani ng Net twenty-five at Radyo Agila na mapabilang sa libu-libong natutulungan ng King's Empire Corporation, ang kumpanyang nagtataguyod ng number one health supplement sa bansa na King's Herbal Plus. Sa araw na ito, mabibigyan sa ikalawang pagkakataon ang piling mga benepisyaryo ng panibagong anim na bote ng King's Herbal Plus. Katuwang ang mga karesponde natin mula sa King's Empire Corporation.
Ngayong umagang ito ay ang ikalawang bahagi po ng uh, pagbibigay po ng Lingap Ka-Kings ng Kings Empire Corporation. Pinangunahan po natin ito noong nakaraang buwan kung saan po ginanap po ang isang programa sa pakikipagtulungan po sa uh, himpilan na Net twenty-five at sa programang Responde. At uh, natutuwa po ang aming C E O, Ma'am Sam, at ang buong pwersa ng mga Ka-Kings na tayo po ay nagpapatuloy po para po sa pagbibigay po sa lahat ng uh, mga recipient ng Lingap Ka-Kings. Sa programa po na Lingap Ka-Kings, uh, atin pong minumungkahi na ang lahat po ng mga magiging recipient o yung pong susubok sa ating uh, most iconic and most trusted food supplement na Kings Herbal Plus na ating pinapainom po sa lahat ng recipient ay para maging mas consistent po at makita po natin ang magandang resulta. Kung ito man po ay nakapagdulot na ng magandang resulta sa unang anim na bote po na binigay po natin sa kanila noong nakaraan nung tumanggap po sila, ay pagpapatuloy po ito sa ikalawang yugto hanggang ikatlong yugto po ito na talaga po tayo ay magbibigay po ng uh, supply ng Kings Herbal Plus ng libre para po sa mga recipient ng Lingap Ka-Kings para ma-achieve po talaga nila yung lalong pag-igi at pagbuti ng kanilang mga kalagayan, lalo na sa estado ng kanilang kalusugan. Panibagong anim na bote po na kung saan uh, sa aming pong uh, ginagawa pong hakbang, ito po yung uh, uh, sapat na bilang po ng uh, Kings Herbal Plus na isang litro po bawat bote na tatagal po sa loob ng isang buwan na supply para po sa lahat ng ating mga recipient ng Lingap Ka-Kings.
Hindi lamang mga matatanda o mga bata ang kanilang nililingap dahil kinikilala rin nila ang kontribusyon ng mga manggagawang Pilipino na nagsisikap na maghanap buhay. Dagdag pa ang hinaharap na iba't ibang pagsubok sa loob at labas man ng kanilang opisina.
Ang King's Herbal Plus ay isang uri po ng food supplement na holistic ang approach po niya. Uh, uh, sabi nga po natin, eh, hindi po natin uh, ito pinopromote bilang isang gamot. Ito po isang uri ng suplemento na kung saan, eh, sabi nga na paulit-ulit po natin binabanggit, eh, mula po sa uh, natural at isang daang porsyento organikong mga sangkap. eighty po ito ha, hindi lang isa, so walong po yun. Itong mga sangkap po na ito ay tumutulong po para maibalik po yung malusog na estado po ng ating mga organ sa katawan. So, kaya nakakatulong ito eh, dahil uh, aayusin niya yung problema mo. Pag meron ka problema sa atay, may problema ka sa bato, may problema ka sa lapay, may problema ka sa puso, puso daw. Pero alam mo yun, uh, natutuwa kami dahil yung working, uh, sabi natin, in a separate uh, group, itong uh, uh, sabi niyo nga po ay mga empleyado po dito, kasi nakikita po natin na kailangan tayo sa araw-araw, kahit hindi po tayo nasa working group, kahit nandun po tayo sa mga elderlies, nandun po tayo sa mga millennials, eh lahat po dapat meron tayong katuwang para mas lalong magpaigi at mas mapasigla sa ating katawan, patibayin ang ating resistensya na nakukuha mula po doon sa mga sangkap nito ng mga sariwang prutas, gulay at halamang herbal. At alam niyo ma'am, uh, sabi nga po natin, itong uh, advokasya ng Kare na siyang herbalist, si Kare na herbalist po ng ating uh, King's Herbal Plus, eh patuloy na po itong mag, uh, sabi nga natin, magsisilbi na katuwang ng bawat isa. Sabi nga eh, dito ka tatagal.
Tagapagbalita at isa sa maasahang kasamahan sa industriya, handa sa bawat istorya, twenty-four seven. Siya si Liza at halos tatlong dekada na sa himpilan ng Radyo Agila.
Ako si Liza Flores, fifty-seven years old na. Start ako as news writer, tapos ayun, naging na, nagkapalad na maging anchor, tapos naging executive producer ng program.
At dahil sa dedikasyon sa kanyang napiling propesyon, si Liza may mga pagkakataong nakatutok sa kanyang mga tungkulin. Isabay pa rito ang pagiging ilaw niya ng tahanan sa kanyang mga anak at ngayon maging sa kanyang mga apo.
Ano, masarap na mahirap, napaka-challenging, ayan. Pero yun nga, sabi after every task, siyempre nandun yung fulfillment. Ay, bakbakan, sabi nga, oo, bardagulan, <laughs> gano'n. Oo, oo, talagang ano tayo, um, hindi maiiwasan yung kulang sa kain. Hindi ba kulang sa kain? I mean, ibig sabihin eh, yung lumalampas, <laughs> ayun. Lumalampas sa kain, kulang sa tulog. Yung sabi nga, wala nang na yung time, ah, uh, mamasyal-masyal, mga ganyan. Kasi yung, yung anak ko kasi, tsaka yung manugang ko, ah, working pareho din. So, minsan, nagiging bantay bata. <laughs>
Sa pagiging busy at work, si Liza may unti-unting napapansing pagbabago sa kanyang kalusugan.
Bagamat ang isip mo, eh, bata pa, ang puso mo, eh, bata pa, you cannot deny na, oy, aging na ang katawan, ayun. So talagang naglalabasan na. Kahit pa sabihin natin, ah, ano ka, health conscious ka, talagang sabi nga, 'di ba, kasama ng ano yun, eh, ng natural process, sabi nga, yung pagtanda. Ang napansin ko, ang naapektuhan sa akin is yung pagtulog ko. Kasi, ah, before kasi kahit pa sabihin nating puyat-puyatan, pag talagang inantok ako, borlog. So kahit siguro sabihin natin na, ah, ah, natulog ako ng alas diyes, pero nagising ako ng, ng, ah, alas singko or alas kwatro, hindi ano, hindi yung sabi natin sarap na tulog kasi putol-putol siya, pagising-gising ako. So sabi na, sabi nga, kahit na sabihin naka eight hours ka ng tulog, hindi mo ramdam. Constipated, yun yung napansin ko. Naging, naging ano ako, naging constipated ako. Ah, siguro umaabot ng three, four, minsan one week pa bago ako mag-ano.
Ang utility man na si Mang Ronnie, ilang taon na rin na naglilingkod sa himpilan. Araw-araw niyang gawain ang pagdadala ng mga tubig sa bawat opisina sa istasyon. At dahil dito, marami na rin siyang hindi mabuting nararamdaman sa kanyang kalusugan.
Ah, ako po ah, si Ronnie Red, ah, fifty-eight years old. Ah, enjoy naman ako sa trabaho ko, masaya. Ah, nagiging problema lang yung sumasakit na yung aking kat- mga katawan, gawa ng tumatanda tayo. At saka yung aking naramdaman talaga na iniinda ko maigi ay yung pag-ihi ko sa gabi, yung pagdalas kong pag-ihi. Sumasakit yung aking balakang. Malimit ko iniinda yung balakang ko. Ganon din. Saka pagkasarap ng tulog ko, dati, bigla akong naatake ng pulikat. Dalawang binti ko na naninigas. Tingin ko dahil sa, kasi ako rider ako eh. Nagmumotor, naulanan, naarawan. Hanggang sa ako'y nagpa-annual sa ospital. Doon ko nalaman niya, mataas ang uric acid ko, high, opo, high blood. Maraming akong, maraming kuwan ako sa katawan ko na ininda ko.
Kaya naman malaking bagay para kay Ronnie at Liza na mapasama sa mga napiling recipient ng Respondeng Ka-KINGS at makasubok ng Kings Herbal Plus. Sa ilang buwan pa lamang nilang pag-inom nito ay malaking ginhawa na ang naidulot nito sa kanilang kalusugan.
Super thankful talaga na, kasi 'di ba sabi nga natin ano eh, ya, Eh, pricey medyo. So, kung yung kagaya namin, di talaga namin kakayaning masustain. So, ang laking bagay na eto meron kaming tinatanggap na ganitong klase ng supplement na malaking bagay para gumanda yung kondisyon ng katawan namin. Lalo na yung ganitong klase ng ng trabaho, kailangan talaga lagi kang malakas, full of energy, hindi ka pwede dito lalambot-lambot. <laughs> Hindi ka pwedeng tumakbo pagka lagi kang mahina. So, ma malaking bagay. Sabi ko, bawing-bawi ako sa tulog. Kasi ano, kahit na sabihin mong four hours lang akong nakatulog dahil nga na nagpuyat, gano'n. Feeling ko ano, ang haba-haba ng tulog ko. Yung ano din, yung problema ko rin sa constipation na ano siya, na na-address din siya. Kasi before, yung sabi ko nga sa'yo minsan inaabot ng one week. Pero ngayon, hindi man siya everyday, siguro nga dahil medyo bago-bago pa lang ako nagte-take ng Kings, hindi man everyday, pero every two days, nag-aano na siya, hindi kagaya ng dati na talagang ilang days.
Ang mga nararamdaman ni Mang Ronnie unti-unting naglaho at para sa kanya, mas malakas at masigla ng kanyang pakiramdam magmula nang simulan niyang inumin ang Kings Herbal Plus.
Sa, sa laking bagay sa akin yung King Herbal, sa totoo lang. Sa dami ko nga tinikda kung ano nung gamot. Ngayon, eh, pagka ako, eh, magpapanual ulit ako para lubusan ko ng maakuha na ako, para happy yung ako. Sa iniingatan ko na rin yung sarili ko. Saka ang napon ako, lumakas akong kumain. Pero yung mga bawal na pagkain na katulad ng mga karne-karne, iniwa-, iniwasan ko na. Marami pa bago, pawisin ako ngayon. Na dati hindi ako pawisin. Ito katulad ngayon, kahit naka-aircon, parang pinapawis ako, gali ako sa labas. Malaki ang bagay. Saka na dati ako'y pagka nagbubuhat, eh, hindi ko makakuha dahil nga masakit yung balakang ko. Ngayon, pag binuhat ko talaga, diretso. Talagang uh, wala, sir, sumasakit? Wala na, sa totoo lang. Wala sumasakit. Mula nung mag, uminom ako ng King Herbal, sinunod ko yung payo ng doktor na nagkuha sa akin sa King Herbal. Uh, maraming maraming po salamat sa pamunuan po ng King Herbal, sa po doon sa nag-check up po sa akin sa, sa si doktora. Kung hindi dahil po sa inyo, edi, hindi po ako mapapasama sa ibinigay niyong pribilehiyo sa amin na mabigyan ng King Herbal. Maraming maraming po salamat at mm, malaking bagay po sa amin, pati na po sa aking buong pamilya.
Isa pa sa personal na nakilala ng karesponde nating Kakings, ang mag-asawang Rufino at Lolita Cabanilla. Si Lolita ay bahagi rin ng ating himpilan ng mahabang panahon at iniindang kanyang high blood pressure. Kasama niyang napabilang sa programang Lingap Ka-Kings ang kanyang asawa na si Mang Rufino na halos dalawang dekada ng ginugupo ng sakit na diabetes. two thousand seven nang tuluyang maputol ang kanyang paa at hanggang sa ngayon ay nanlalabo na rin ang kanyang mga mata at may insulin maintenance.
Noong pong nasubukan kong uminom, marami pong nabago sa katawan ko. Yung mga Sakit ko na dati nanghihina ako, mga kati-kati. Lagi ako nahihilo, parang guminhawa yung pakiramdam ko. Saka mabilis na ako maglakad buhat ng kwan dahil mahina ako eh. Nung hindi pa ako nag-King's Herbal. Maganda ho yung King's Herbal, pampalakas ng kwan, katawan. Marami nang napansin ko na bago sa katawan ko. Pati yung pagkain ko, lumakas pa akong kumain. Saka na, nakakatulog na ho ako na mahimbing ngayon, hindi katulad noon. Lagi ako nagigising.
Dagdag pa ni Tatay Rufino, mas bumuti ang kanyang paglalakad. Ang dati panay na naka-wheelchair, ngayon kaya na muling magsaklay at maglakad ng mas malayo.
Paglalakad ko dati, minsan naka-wheelchair pa ako eh, dahil laging nanginginig yung tuhod ko. Saka laging nagkukan yung mga paa ko, nag, namumulikat. Ngayon hindi na ho eh. Ah, maganda na pakiramdam ko.
Maging si Nanay Lolita saksi sa mga pagbabagong nangyayari kay Tatay Rufino. At maging siya mismo ay guminhawa ang kanyang pakiramdam simula nang inumin ang nasabing food supplement.
Napakalaki na ng pagbabago. Kasi una-una, dati-rati, hapo, may hapo kami. Tapos, lalong-lalo na si tatay, dahil si tatay, ano siya, kumbaga, hin, napakalabo ng paningin niya. Oo. Tapos, yung paglalakad niya dati, talagang madalas, ano siya, madalas naka-wheelchair pag sumasamba. Pag nagpupunta sa church, naka, nagwi-wheelchair siya pagdating doon kasi hindi siya makaakyat. Mula nung nakainom ng, ano, ng King's Herbal Plus, nung gumamit na kami noon, medyo gumaan lahat ang pakiramdam namin. Pati siya, pati yung pag, paghihilo niya, pagkatapos yung paglalakad niya, talagang gumanda. Kumbaga, pati yung pangangatawan niya, talagang sabi ko, aba, nagpapasikat ka. Minsan, ayun, tapos minsan, inaalalayan ng mga, kumbaga, lalong-lalo na sa church, yung ginagawang pag ano, may mga scan, umaalalay, umaano sa kanya. Ngayon, sabi niya, wag na, kaya ko na. Yung paningin niya ngayon na ano, dati-rati, gaganon-ganon yan sa ano, sa cellphone niya. Kumbaga kasi may cellphone din, yun ang libangan ni tatay niyo pagka ano, gaganon. Ngayon, pati yung pagka tumingin sa malayo yan, hindi na niya kita yung tao. Hindi na niya aninag. Basta an- alam lang niya na ang reflection lang nun tao. Pero hindi niya nakikilala na. Ganun na. Ngayon, pag nakita na niya, uy, si ganito ito ah. Na, na ano na niya, napagsisino na niya yung tao. Kaya sabi ko, ba, pa, ayos ha. Sabi ko, lahat, parang umano sa'yo. Kumbaga lahat ng, ng Improvement, nung nakainom ng King's Herbal, yun na, luminaw, umayos yung paningin. Sabi ko, pagka ano yan, tuloy-tuloy na yan pa, basta masigasig ka lang. Kaya bago ano yan, talagang nakainom yan, iinom yan. Pagka hindi ko maalala minsan, oh, uminom ka na ma. Ganon, ganon po siya. Kaya sabi niya, oo, sige, bago tayo kumain, inom muna tayo, ganon, ganon po. Kaya grabe, grabe talaga ang naibigay sa aming ano, pa, pagbuti ng karamdaman ng King's Herbal Plus. Approve na approve tayo dyan.
Kaya naman ang Kings Empire Corporation mas pursigidong tumulong at umalalay sa ating mga kababayang nararapat lamang na marespondihan. Hindi lamang dahil alam nilang sila ay mas makatutulong sa maraming Pilipino, ngunit higit sa lahat dahil sa suporta ng mga nagpapatotoo sa hatid nitong ginhawa sa maraming tao.
Napakaganda po na naging programa dahil ilan po sa mga recipient ay na-interview na po natin para sa programang Responde. At uh, nakakatindig balahibo po sapagkat sa kaso po ni uh, Tatay Cavanilla na uh, siya po, alam po naman natin na putol na po ang kanyang paa, amputated po siya. Talaga po nung unang programa po natin, nung nilunsad po natin to, kitang-kita po natin sa kanya, mamamalas niyo po yung kalungkutan, yung parang medyo mas depressed po siya. Aba, nakakagulat po dahil nung uh, nakaraang araw lamang po nung kami kum- kumustahin siya, eh kasama niya asawa niya at nakitang-kita namin talaga yung sigla at yung sabi nga niya, sinare niya, eh, wala lang stress kasi mas maganda ang kanyang tulog, mas magan- mas malakas siya kapag gising niya, mas masigla ang kanyang pangangatawan. Hindi niya, uh, sabi nga, maikukumpara kaysa dati na parang dati, eh, mahina siya maglakad, kailangan pag sa pag ano niya ay ginagabayan pa siya, naka-wheelchair siya. So, ilan lamang ito sa mga nakita natin na talagang mga uh, direktang mga pagbabago doon sa mga recipient natin at inaasahan naman talaga natin yan dahil alam niyo po, ang ating produkto ay hindi lang po ngayon nakilala. Ito po ay nasa halos mahigit dalawang dekada na po na namamayagpag sa larangan ng food supplement at libo-libo na po, sabi nga ng Kare, baka milyon na ang uh, nabigyan po ng tulong nito lalo sa aspetong kalusugan.
Asahan pa natin na sa mga susunod na tulong ng Kings Empire Corporation, marami pa ang mga buhay na mababago at magbabago dahil sa bitbit nilang pag-asa sa mga kababayan nating Pilipino. Yan ang Tatak Responde!